As chairman of this committee, I am going to cite you in contempt for lying.
Mr. Chair, I move that he be cited in contempt.
Yes, go ahead. Baka kasi very, very serious yung sinasabi nitong former Napolcom personnel na si Pikoy, kahit na sinasabi niya na kathang isip lang yung sinasabi na, well, I don't believe you, Mr. Pikoy. I don't believe you. In the first place, sinasabi mo na kathang isip mo yun. Pero paano ka, alam ko yung ginawa mo ngayong diskartes, afterthought na lang. Gusto mo lang magpapalusot. Dahil sabi mo, last hearing, na gusto mo lang, diskarte mo lang yun para maimbitahan ka dito, para pakita ka ng mga ebidensya mo na yung dala-dala mong papel, para mapatawag ka lang, kaya mo ginawa yon. Eh, sinabi mo naman na hindi ka narinig, hindi mo alam na nandun si Morales nakikinig sa usapan ninyo. At hindi mo alam na mayroong video recording, may CCTV. How come na magdrama-drama ka doon kung ganon? So I don't really believe you, Mr. Santiago. Yeah, you answer.
Sir, para sa akin po, sir, opinion niyo po yun eh. Pero ang katotohanan po, nasabi ko na po.
Katotohanan mo? Is that your truth?
Yes, sir. Yes, sir.
Nalukuhin kami dito?
Hindi po kayo, sir, ang niloloko ko, sir.
Ha?
Sir, hindi ko po kayo niloloko, sir.
Meron ka pang dala-dalang... We are inviting you here to shed light on the... Yun yung papel mo doon sa CCTV recording.
Yes, sir.
Kaya kita inimbitahan.
Yes, sir.
At hindi kita inimbitahan dito para kunin yung expert opinion mo. May dadala ka pang papel nga tuturuan mo kami kung paano gumawa ng operation to conduct report, yung pre-operational report. Sino ka para magturo sa amin dito? Hindi ka nga naging pulis, hindi ka nga naging PDEA. Na Napolcom employee ka lang, na-dismiss ka pa. So paano ka? Paano ka mag bigay ng expert opinion sa amin? Hindi ko, we don't, this committee doesn't need your expert opinion here. This committee wants your answer as far as your participation in that very telling video recording, CCTV. It's unfair for me kung hindi ko pakinggan si Kumar dito sa open hearing. Tapos, kayo napakinggan ko dito. As your allegation na pwedeng patayin si Morales anytime, in any kind of method, in any manner, eh kung mangyari yan after the hearing, kasi you are claiming na talagang magaling ka, marami kang kaso. May binanggit ako dalawang kaso mo. Ngayon, nagsabi ka pa, hindi lang yan, sir. Mukhang talagang parang nakasandal ka sa pader kung magsalita ka.
Sir, kagaya po ng sinabi ko, sir, opinion niyo po yun, pero yung katotohanan po, sa akin po yun. Sinabi ko na po.
So ibig mo sabihin, totoo talaga yon na nanloloko ka lang?
Kagaya po ng sinabi ko noong unang hearing, sir, niloloko ko po si Romy, hindi po kayo. Pero sila ang nagpasakay sa inyo, hindi po ako.
Anong reason mo? Bakit mo siya niloko?
Kagaya po nung sinabi ko nung unang hearing, sir, meron po sana akong gustong patunayan na dalawang bagay. Yan ang unang bagay na nakarating ako dito dahil sa kwento ko sa dalawa. Hindi po kasama kayo. Siya ang nagpasakay sa inyo, sir, hindi ako.
Ano nga rason? Bakit mo mangloko? Lokohin si itong kausap mo? Para mapatawag ka dito sa hearing.
Kagaya ng sinabi ko pa rin po noong unang hearing, sir, yun pa rin po. Doon ako nakatindig dahil yun po ang katotohanan.
Do you think mapapatawag ka dito kung wala yung hindi pinakita ni Morales yung CCTV? At hindi mo alam na may CCTV recording yon. At hindi mo alam nandun si Morales nung nag-usap kayo.
Kagaya po, sir, ng sinabi ko, sir, iyan po ay lahat ay isang katang isip na para sa kanila lang. Pero ang nangyari, sila ang nagpasakay po sa inyo, hindi po ako. Sila lang po ang pinapasakay ko, sir.
Eh, kaya nga, pinasakay mo siya kasi gusto mo ma-influence ako para maimbitahan ka. Kay gusto mo kunyari mag-present ng legal expertise mo sa paggawa ng preparation report kasi yun ang gusto mong ipakita. Di ba?
Hindi ko po akalain, sir, na, sir, sa totoo lang, sir, forgive me for saying this, hindi ko po akalain na papatulan niyo po yung pang, ano ko sa kanila, sir, eh. Sa akin lang po, para lang po talaga sa kanila yun.
Sinabi mo na nga eh, na iyon ang objective mo.
Yes, sir, pero hindi ko po alam, hindi ko po in-expect na papatulan yun para makarating ako rito.
Do you believe, naniwala ka ba? Maniniwala yung tao sa'yo? Yung sa video na yon?
Wala.
Na mangloko ka lang?
Depende po, sir, yan sa taong nakikinig, sir. Ang akin po,
You are lying!
Come again, sir?
You are lying!
Eh, opinion niyan, sir. Sa akin po naman, yung totoo lang. From sa unang hearing hanggang dito.
As chairman of this committee, I am going to cite you in contempt for lying. Any objection? Hearing none.
I'm ready for that, sir.
You are cited in contempt.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Ha?
Salamat po, sir.
Kumsik, you take custody of this person. Lukuhin mo kami?
May dala na po akong bag, sir. Eh. Kunin mo na yung bag.
Ha?
Mr. Chair, hindi raw niya maintindihan kung handwriting niya ito. Papayagan niyo ba ako mag-request sa kanya kung pwede siya pumirma? Yung kanyang pirma lang para mai-compare ko. Or if it doesn't.
Yes, go ahead. You can do that.
Yes, Mr. Chairman.
Yeah.
Pwede po.
Comsec, please assist Senator Jinggoy.
Mr. Chair, ang nagbigay na ng pirma si Mr. Morales, okay? Mukhang malayong malayo sa pirma niya rito sa PDS. Okay? Dito, yung stroke ng kanyang pirma sa PDS, medyo may pabilog-bilog. Dito, initial na lang. Short version. Ibig mo sabihin, itong pirma mo, hindi mo pirma ito?
Your Honor, ganito po yung pirma ko dati.
Ba't hindi mo pirman ngayon?
Po.
Gayahin mo yung pirma mo. Iniba mo na pirma mo?
Ito na po kasi yung pirma ko ngayon eh. Kung bakit, kahit makita nyo sa LTO.
So, okay. Wag na, wag na, wag na. So, inaamin mo, pirma mo yan.
Opo.
Ayan. Mr. Chair,
Ganyan po yung pirma ko noon.
he has admitted that it is his signature.
Confirm signature niya.
Oo. Iniba na lang niya yung pirma niya ngayon.
Yung dalawa na signature sa kanya yon?
Oo. Iniba niya yung pirma niya ngayon, Mr. Chair.
Your Honor, yung initial na yon po na ginagamit ko na po ngayon, matagal na po, ilang taon na kahit na nando pa po ako sa PDEA eh.
Yes.
Yun po yung ano, kasi yung isang pirma na mahaba, mahirap ay ano kung palagi ganun. Mabilisan na pirma lang po yung ginagamit, Your Honor.
Well, ako, yeah.
So, ibig sabihin,
Go ahead, Senator Jinggoy.
pirma mo to, ha? And admit mo na pirma mo. Handwriting mo. So, inaamin mo rin na handwriting mo to.
Your Honor, yes.
Kanina sabi mo,
Hindi, ngayon ko lang po talagang tinitigan, Your Honor. Your Honor.
eh kanina ko pa nga tinatanong sa'yo. Kanina pa nasa iyo to eh. Ngayon, inaamin mo na. Kanina hindi mo inaamin. Ano sagot niya kanina? Hindi ko po matandaan kung handwriting mo to. Ngayon, natandaan mo na na handwriting mo.
Mr. Chairman, ang importante, merong pagkilala at hindi po yung pagtanggi.
Yes, go ahead.
Sa akin, nung una talaga, nung bigla natin, kaya nga, ngayon, yung binigyan niyo ako ng pagkakataon na talaga examine, Your Honor.
Eh kanina ko pa binigay sa'yo to eh.
Talagang, Your Honor, kaya nga po, Your Honor, Mr. Chairman, ano, yung mga dokumento, marami akong dokumento na naiwan sa PDEA, doon sa opisina. Kaya nga po, sinasabi ko, yung compliance doon sa mga pagkukulang doon sa dokumento ay na-comply ko po doon sa recruitment committee, Your Honor.
Okay, sige, sige. Huwag na tayo mag-usap sa compliance. Wala naman relevance yung compliance mo sa PDEA eh. At tinatanong ko itong PDS. Now that you have admitted That this is your handwriting, that you were the ones who filled up this information sheet. Okay. Were you not aware of question number 25 ito? Ano ba? Labo eh. Again, inuulit ko. Na-drop ka na from the roll sa PNP and still you answered no. In the negative. Why was that?
Your Honor, ano, hindi yan yung official na isinubmit ko doon sa PDEA, Your Honor.
Please.
Kaya nga hinahanap ko yung original. Kung sinasabi ni Your Honor,
Sandali, sandali. Alam mo, huwag mo nang subukan na i-cite kita in contempt, ha. Pinaiikot-ikot mo kami, pinaiikot-ikot mo itong committee to. Hmm? Huwag mo subukan. Talagang sa-cite kita ng contempt. Dumaan ka sa recruitment process, eh.
yun po yung nangyari, Mr.
Ano, hindi, tanong ko lang sa'yo.
Chairman.
Ibig mo sabihin, hindi ikaw nag-check nitong no? Ha? Ibig sabihin, hindi ikaw nag-check nitong no na tinanong sa'yo, have you ever been separated from...
Yes, Your Honor.
Hindi ikaw nag-check ng no?
Hindi po, Your Honor.
Eh, sinungaling talaga ito.
Hindi po, Your Honor. Kaya nga, Your Honor, Mr.
Mr. Chair, sandali lang.
Chairman.
Mr. Chair, tinanong ko kanina kung pirma niya ito. And he already admitted na pirma niya ito. Tinanong ko rin kung handwriting na ito. First question, kanina tinanong, is this your handwriting? Sabi niya, hindi niya maalala. Nung present ko ulit yung kanyang, itong PDF sa kanya, pinag-aralan niya, inamin niya na handwriting na raw niya. Now, he is denying na hindi niya sinagot itong isang question. Eh, sino naglagay ng no? Multo?
Your Honor, ito no, yan yung mga naiwan ko ron.
No, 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 no. Did you, oh, PDEA.
PDEA. Sila may galing, sa kanila galing yan,
Yeah.
PDEA.
Your Honor.
Sa inyo raw galing to. Kayo raw nag-check nung fill in the blanks nito.
Your Honor, I am not Jonathan Morales. We, PDEA is not Jonathan Morales.
Mr. Chair. Mr. Chair, I move that he be cited in contempt
Yes, go ahead. There's a motion.
for continuously lying before this committee.
There's a motion from Senator Jinggoy Estrada that the resource person is cited in contempt. Any objection? Hearing none, Mr. Jonathan Morales is hereby cited in contempt before this committee.
Bring him down. Mr. Chair, please instruct the Sergeant at Arms.
Sergeant at Arms, siguruhin nyo hindi magkasamang kwarto yan dalawa, ha? Hiwalay. Thank you, thank you. Hiwalay sila. I just want to be fair in this committee. I just want to be fair and to be transparent to everyone. That's all. Hiwalay ninyo silang dalawa.
Wag silang, ilan bang room natin sa baba? Daghan pa? Ihiwalay ninyo. Okay, sige, thank you.